Nakuha ko ng ten pounds. So, oh, panibagong araw, panibagong buhay. Boot sale. Ito yung parang garage sale dito sa U K. Yung mga second hand. Second hand na mga paninda. Ayan. Punuan na, umaga pa lang. Grabe, punuan na. Ah, nagbebenta rito. Naka Tesla pa. Mga sapatos. Eh, five pounds o three hundred something. Uh, ano to? Mitchell. Adidas. Uh, ayan. Ayan, nakakuha ko ng ano. Nakakuha ko ng ano, Air Force One all red, ten pounds. Parang kano, seven hundred fifty pesos. Size nine. Pambenta. Ibenta ko sa ano, sa online para tumubo. Ayan o, Balenciaga. Balenciaga. Kano kaya ito?
That's thirty centimeters. That's sixty.
Oo. Ayan. Dami. Ito, bike. How much the...
It's a professional bike. It's hardly been used and it's basically brand new.
Ah, Bottage. I need you, I need you. Hello! Hello, ito. Buti bumayag ng bank transfer. Wala na akong uh, cash. Oh, ito. Uh, bot Bottecchia. Nakuha ko lang ng red. Pero naghahalaga siya ng one thousand pounds. So, nabili ko one pound para kay Ice. Ah, ah, isip ko na ko. Balenciaga. Nakuha ko ng ten pounds. So, seven hundred pesos. Pero nakita ko sa online, mabebenta mo siya ng three hundred pounds. Ayan.
Versace. one pound. seventy pesos, no? Yan. Ito, one pound. Ang trabaho. ten pounds. Pero mabibenta ng mga singkwenta. Yan. Puro pambenta. Oh, hindi naman kasi kaya sa akin eh. Puro pambenta to sa eBay. Ayan. Ito ang jackpot. Sobrang mahal. Tinignan ko na sa eBay. Balenciaga. Napakamahal. Ano pa? one pound. Levi's five oh one para kay Ice. one pound. five oh one. Sa parang seventy pesos. Ano pa? At magkano itong bill natin?
One, one pound yan.
Lacoste. Polo shirt.
Tapos dos yung isa. Knitted.
Tinawaran ko one fifty.
one fifty naman talaga lang yan ah.
Ah, hindi. Tinawaran ko ng three pounds yung dalawa. three?
Ay, pareho lang din.
Hindi. Hindi.
Ah, ginawa, binigay niyang, hindi, dos lang.
Ito, tres daw to eh. Dos lang.
Hmm.
O de, nakatipid ako ng fifty p.
Hmm.
Polo. Saka isang Lacoste, okay pa naman. one pound fifty. Wala pang isang daang piso, no? Ayan. Yan na lahat. Kadalasan pambenta. Racket. Ito, jackpot to. Pakita ko sa iyo mamaya yung presyo nito. Nakakagulat. Balenciaga. ten pounds, seven hundred pesos. Sige, bye! Ayan, nakauwi na. Ayan ang nabili. Bottecchia. Bottecchia bike. Road bike. Nakakuha ko lang ng bargain sa ukay-ukay. Mamahalin daw to. Napakagaang eh. Balenciaga. Ayan. Mukhang authentic naman. Air Force. Kamumura lang yun. Ito, one pound lang to eh. seventy pesos. Levi's, two pounds. one hundred forty, ganun. Lacoste. one pound fifty. Parang isang daan. Ayan. Ralph Lauren. Dos, tinawaran kong one pound.